Yo mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Muli ulit tayo naghahanap dito ulit na naman sa dati kong hinanapan mga kamatik. Kasi dito kahit papaano meron tayong nakikita ng kakaibang hugis mga kamatik, kahit maliit siya mga kamatik, para maipakita ko sa inyo mga kamatik lahat ng umang ay magagandang alagaan at mga kanya-kanya hugis yan mga kamatik na kanilang shell. May alit lang ka pa mga kamatik. Ayan. Ayun mga kamatik. Yun mga kamatik, meron tayong nakita. Ito mga kamatik, papakita ko sa inyo. Iba na naman. Isang mahaba na naman ang nakita natin mga kamatik. Ayan mga kamatik, isang mahaba na naman. Ang kulay niya mga kamatik, dirty white. Ayan. Ang ganda din, ang ganda din ng kanyang katawan, medyo black na white mga kamatik. Ayan mga kamatik, kakaibang shell na naman yung nakita natin, kaya pinakita ko rin sa inyo mga kamatik. Itong nakita natin mga kamatik na bagong shell mga kamatik.
Ayan mga kamatik, dito marami dito mga mga kamatik, maliliit na alimango, marami. Sa ngayon mga kamatik, gumaganda ang panahon ngayon. Sana dire-diretso na, wala nang bagyo mga kamatik para tayo makauwi na rin sa Marikina mga kamatik. Ayan mga kamatik, ang aking mga alaga na pinakita ko rin sa inyo mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa nahirapan na siya, pakawalan na natin mga kamatik. Iyon mga kamatik, sa susunod ulit mga kamatik. Salamat sa panonood.